David.
Yung shit ko pinamukha sa inyong malupet. Newbie pero ginawa'y 'di madali. Napasabing iba ako kumulet. Kung yan ay mid, pwede naman kayo na umuwi. Huwag kayong lapit nang lapit kung di mo maintindihan yung lalim. Baka mabigyan ng taning tong mga pussy hindi na nagpoppin coochie humarap pagkabomba nakahanda para sa akin pakain. Alam mo san nanggaling kaya ganito ako dumale. Swabe parang indica x10 nung tumindi pa, di nagpa-easy easy ha. Kaya ramdam mo yung gigil, marunong ka dapat mamili ha. Kasama gumapang bihira na lahat gustong mabilisan ha. Kaya onti nanatile, papasa Diyos ko na lamang lahat na sana nga kami ay palarin. Pagka umangal yung walang tiwala, tawagin agad yan na Karen. Kahit hindi na bumawi sa mga may sala sa akin, ramdam ko araw-araw kayo'y nananalangin na patawarin.